Guys, samahan niyo akong maghanap ng Carabao poop para sa ating mga plants. Dito pa rin tayo sa manggahan ni Daddy sa Montalban, Rizal. Ito na guys, ang dami. Look. Yan, para sa ating mga plant lovers. Kayamanan natin tong mga to. <laughs> Ang dami guys. Andun pa. Pero maghahanap tayo ng tuyo. Kasi medyo basa pa siya. So maghahanap tayo ng tuyo. Samahan niyo ako guys. Hey Manolo, what are you doing? What are you doing, Manolo? Manolo, say hi to my vlog.
Hi.
Smell. We're getting the poop. There's a big one. Yeah. Yun na siya. Okay. Ito, mga tuyo na. Alang-alang sa halaman.
Okay. Buti na lang kasama si Kuya Chris, may katulong tayo magbuhat.
Yan, nagsuot na ako ng gloves para mahawakan natin tong ating mga nakuha na Carabao Manure. So, yan. Kuha lang tayo ng isa. Ah, matigas siya. <laughs> Yan. Dudurugin lang natin. Yan, tuyong-tuyo na siya. Kaya ganyan siya katigas. At least ito guys, tuyo na. Sure ako na wala itong bulate. Dahil sa totoo lang, takot talaga ako sa bulate. Kahit na, dahil lang sa pagmamahal ko sa halaman, kaya yan, nakukuha ko talagang humawak ng lupa. Pero sa totoo lang, bata pa lang ako, takot na talaga ako sa bulate. Yan, ganyan lang. Durugin lang natin siya. Ayaw siya madurog. Tayo. Tayo. Guys, na-reject ako ni Daddy. Dapat daw durog na durog <laughs> bago ko ilagay sa plants. So, dudurugin ko muna siya. Yan. Ano natin lahat dito sa sako.
Siyempre, mga tuyo-tuyo na.
Yan. Dapat daw dudurugin muna at saka ibubudbod sa ating mga halaman. Ayan, dahil nga na-reject tayo ni Daddy, so ganito daw pala ang dapat gawin. Kailangan nating durugin to. Pinalagay niya sa akin dito sa sako. Tapos, kailangan daw ibuhol. Gagawin natin yan. Buhol natin ng mahigpit. Tapos, saka natin papalu-paluin hanggang madurog. Sana madurog ko siya. Ayan na guys. Katapos na. Todo effort. Kaya natin ito nadurog. Natira pa rin malalaki. Ito lang yung kinaya ng powers kong pagdudurog guys. Hindi ko na kaya. <laughs> Pagod na ako. Yan, piliin na lang muna natin yung mga durog. Iwanan muna yung mga malalaki. Piliin na lang muna natin yung mga durog at yun muna yung ilalagay natin sa ating mga plants. Lagyan na lang natin sila lahat para siguradong magiging healthy silang lahat. Yan. Tanggalin na rin natin ang mga tuyong dahon. Ayan natin ng dumi. Tapos na muna. Ito naman tayo sa ating mga aglonema. Iba pa nating aglonema.
Ang ating mga anthurium. Lagyan natin. Ang ating tree fern. So, yun guys, natapos na natin silang lagyan lahat. Didiligan naman natin sila ngayon. So, yun guys, ito na yung last part ng garden na didiligan natin, na nalagyan natin ng Carabao Manure. And that's it for today's video mga kaplantitos and plantitas. Nga pala, sa mga bago pa lang sa ating channel, don't forget to like, share, and subscribe. And pakipindot na rin yung notification bell para updated pa kayo sa mga susunod nating video. See you on our next vlog guys. Thank you for watching!